Ganda, nice. Ang nice. Wow. Nice kaayo eh. Ito lahat sakura. Lahat sakura to. Ayan. Punta tayo dito. Punta tayo dito sa baba. Ayan, oh. Wow. My God, Lord. Thank you for this opportunity. My goodness. Ang ganda. Pasok tayo dito. Pasok tayo dito, dali. Bundok talaga to. Para maiba naman tayo. Sana walang ahas dito. Ala, Ginoo ko, Lord. Thank you, Lord. Ang ganda. <laughs> Ang ganda. Grabe. Wow, ang ganda. Uy, Ginoo ko, Lord. Thank you, Lord. Ang ganda ng pagkaano niya. Oh, pag ang kulay niya ba, tapos buo talaga siya. Oh. Ala ka, oy. Dito natin siya. Grabe, oh. Ganda, no? Lahat ng cherry blossom. Puno niya. Oh. Ayan, oh. No? Ayan, oh. Wow. Lahat ng cherry blossom. Grabe. Ito. Meron pa dun, eh. Ayan, oh. Grabe, no? Ang laki ng mga puno ng cherry blossom dito. Kaya maganda talaga dito sa ano, sa bundok. Kakaiba din yung ano niya ba. Ano? <laughs> Kakaiba yung ano niya. Cherry blossom niya dito. Malaki ang puno, unlike sa Tokyo, maliit. So ito yung maganda dito. Malaki. Mga luma na ba? Luma na sila. Yan. No? Ay, pinuntahan talaga natin to dito kasi mas maganda ang view tapos walang masyadong tao. Sa Tokyo ngayon sobrang daming tao. Dito wala. Ayan, solo ko ang lahat ng area. Wow! Tabi-tabi. Yan oh, dami oh. Cherry blossom. Yan, lahat yan cherry blossom yan. Ayan, ganda no? Thank you. Cherry blossoms 2024. Naka-timing tayo sa mga cherry blossom dito sa Tokyo. Ah, hindi. Sa ano to? Sa Shizuoka. Ayan, Shizuoka. Wow.